Hello mga mima! At ngayong araw ay nagluto ako ng champurado, pang stock, pang merienda, pang almusal na good for 2 to 3 days. Bago yun, pinatulog ko muna si Fuji ko at dyan ko siya inilagay sa taas dahil malamig dito at grabe ang init dito sa Bali, Indonesia. Naliligo sa pawis si Baby Fuji ko kaya hindi kami sumasama sa mga bata kapag pumupunta sila sa beach dahil nakakaawa si Baby Fuji ko, pero baka bukas o sa isang araw ay sumama kami. At pagkatapos nun, bumaba na ako para magluto at itong champurado nga ang naisip ko dahil itong malagkit ay noong 2 months ago pa ito na diba nandito rin kami sa Bali, Indonesia. Bago kami pumunta ng Hokkaido ay bumili kami, tapos nun hinugasan ko na ng mabuti at ayun, pinapalambot ko na. At tapos nun, habang nakasalang ay kumuha na rin ako ng mga lulutuin kong gulay. Ito tempe o natto, pero iba, ibang style dito sa Bali, Indonesia. Pero pareha sila nagawa sa soybean. At tapos isang sayote at carrot lang ang kailangan para sa ating ginisang gulay. Kinat ko lang ng ganyan ang sayote, julienne, tapos nilagyan ko ng asin. So para saan ang asin? Dahil maninipis po ang pagkakat ng ating sayote para hindi siya masira o malamog kahit na ma-overcook siya. At syempre, mas masarap din siya kapag ganyan, buo mo siyang makakain. Hindi kagaya na pag na-overcook, medyo parang nalamutak ang texture, pero kapag may asin ay hindi ganun. So ayan, tapos ng tempe, kinat ko lang siya nito, tapos pinrito. So dito sa Indonesia, sa Bali, Indonesia, prito talaga ang ginagawa dito sa tempe. Minsan nilalagay nila sa curry. Marami rin silang pwedeng gawin dito. Ayan ay soybean. Meron silang nilalagay na para kumbaga sa taho, merong yung panggawa ng taho. So yun pa yung chinecheck ko kung ano yun para makagawa ako ng sarili ko nito. Dahil interesado talaga akong gumawa ng tempe. At habang nagpiprito ako, hinahanda ko na rin yung gulay na gagamitin ko sa paggisa. Tapos na, chinek ko muna ang sayote. So kapag ganyan na siya, malambot na siya, mga after 5 minutes ay ayan, pwede, pwede na yan. So hinugasan ko na siya. At pagkatapos ay binalikan ko na itong tempe o soybean, fried soybean, fermented soybean. Nung naluto na lahat, tinanggal ko lang yung mantika. So same pan ang ginamit ko, nagisa lang ako ng bawang, sibuyas. Isinunod ko ang carrot at konting tubig para maluto ang ating carrot. Tapos tinakpan ko siya muna. So after na mga 80, 70 to 80% na siyang luto, so saka ko inilagay ang sayote. Tapos halu-haluin lang. So ang nilagay ko lang ditong pampalasa ay ito, chicken powder at saka paminta at konting asukal. So kung walang chicken powder ay yung Magic Sarap. At huwag niyong lalagyan ng konting asukal para sa manamis-namis na lasa. Tapos nun halu-haluin lang, tinakpan ko na lang ulit siya, mga 5 minutes ay okay na ang sayote. So after 5 minutes, so ayan na siya mga mima, talaga namang napakaganda ng kulay. At nung maluto na ay naglagay ako ng isang dakot ng bean sprout.
Mga 1 minute lang dahil ayaw namin ng overcook na bean sprout. Kaya naman, depende sa inyo. Tapos wag nyo nang takpan, maluluto iyan sa init. Napakasarap yan kapag half cook lang dahil crunchy siya. After 1 minute, saka ko pinatay ang apoy at ayan, palalamigin ko na lang muna. At tapos ay binalikan ko na itong aking champurado. So ayan, nilagyan ko lang ng cocoa. So pure malagkit po ang gamit ko. Tapos ayan, hinalo-halo ko lang. Tapos mga 1 teaspoon ng asin at saka half cup ng asukal po ang nilagay ko para sa 500 grams ng malagkit. So, depende pa rin sa inyo kung gaano katamis ang gusto ninyo. At pagkatapos no, nung medyo malamig na, ayan, ilalagay ko na sa lalagyan. At yung champurado, ganun din. Nilagay ko sa ganitong container, bumili ako, tapos ay palalamigin ko lang, saka ko ilalagay sa ref. So, anytime kapag nagugutom yung mga bata, pwede silang kumain. So, yan po ay tinatawag kong emergency food sa amin, hindi yung mga canned good, noodles. So, ganyan yung mga emergency food gumagawa ko kapag may time. Kaya, sinisikap ko talaga kahit sobrang busy dahil kay Fuji ko. So, yun lang mga mima. Thank